Good morning mga bro. Time check, five o'clock in the morning. Yon, nandito tayo sa mga alaga natin. At uh, sa labas natulog yung black na hen. At ang kanyang kapares andun sa bubong. Ayun, oh. Taas, makikita no. Ayan, sa bubong. Tapos yung isa nating inakay, na ah, hindi na pala inakay. Ayan siya, dyan siya natutulog sa labas. Ayan. Diyan pala siya natutulog. Ang kanyang father, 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 wala rito sa loob ba? Good. Hindi siya pumasok dito. Ang father ay sa bubong pala, ayun. Ayan. Ayan, sa taas dyan. Taas niya, dyan dyan. Na goods na goods. Ayun. Siguro gagawin natin, magwawalis-walis muna tayo rito kasi medyo madilim pa naman. Magwawalis-walis muna ako saglit. Linis-linis. At uh, five forty, uh, pasok na tayo sa planta.
Iyon! Tapos na tayo magwalis-walis at mag uh, lagay ng pakain nila. Dito, pumasok yung hen na itim. Kaya sinarang ko muna yung pinto. Para naman pag bumaba yung barako, pumasok na rin siya dyan. Tapos, yung iba, nasa bubong na. Rumunda na yung dalawa ata. Nasa bubong na yung iba. Yan yung isa. Yung tatlo nasa bubong. Bisitahin natin yung, ano, nagpalagay na ako ng patukan nila dyan. Para just in case na magutom. Yung duckweed natin. Ayan. Mayroon ng gapi grass yan. Ngayon din to. Lagyan natin ng gapi grass to. Paparamihin natin yung gapi grass para pagka nagkaroon tayo ng budget, bibili tayo ng isda. Ang problema ko lang dito, yung tubig ay umiinit. Ang container na yan, umiinit. So, parang negative tayong makapag-alaga ng isda rito sa labas. Kasi nga, yung tubig, nainit. Hindi ko lang sure kung, uh, kung gagawin natin aquaponics, eh, iinit pa yung tubig kasi yung tubig nun ay nagsisirculate. Ayan. Ito, hindi na natin natamnan. Siguro gagawin ko na lang dito, lalagay ko na lang to sa timba. Magtimba-timba na lang tayo ng pagtatanim dito kasi hinuhukay nga ng mga daga. Uh, kinakain nila yung punla natin. Siguro lalagay na lang natin sa container itong mga to. At sa container na lang tayo magtanim.
Para kahit papano, mas maliit ang space. Pero dito natin nilera, sa side na yan. At dito. Dito siguro or dyan. Kailangan kasi may screen. Kasi pag hindi natin ginanon, eh, kakainin lang ng ano, kakainin lang ng daga. At kung hindi man ng daga, yung mga alaga nating kalapati, kinakain nila. Ayun, inaaway ng itim sa loob, oh. Hmm, babae, ah, pares hen yan. Hmm, inaaway niya. Pero yung anak, hindi niya inaaway. Uh, ayaw na nga lumabas dyan dyan. <laughs> Yung isang hen na yan, ayaw na lumabas niyan dyan. Dyan lang siya sa loob. Kahit na nakabukas yung pinto, ayaw niya lumabas. Hmm, nakakalabas dito yan eh, sa taas na yan. Hindi ko alam kung paano. Kaya sa ngayon, uh, hayaan muna natin siya dyan. Ayun yung lumabas. Inangkin niya na yung anak. <laughs> Hmm. Naaway. Diba? Naaway niya. Yun. Hmm, inaaway niya yung hen. Yung kapares ayaw naman bumaba. Kaya hinahayaan natin nakakalabas yung mga yan para masanay na rin yung mga barako natin yan bumaba-baba rito. Okay. Yan na, lumabas na natin ating fancy. Time check muna tayo, five fifteen, maaga pa. Kaya dito muna tayo, mag-vlog-vlog muna tayo rito. Mag-video-video muna tayo. Tungkol sa mga alaga natin. Manok! Yung manok natin ay dalawa pa rin ang itlog. Uh, yung pang isang plano natin sa manok kung paano kasi magtatag-init. Uh, masyadong maliit ang space na yan para sa kanila. Baka dito sa ilalim siguro pwede. Kung may screen sana tayo na mapaikot dyan. Dyan sila sa loob. Naaway niya. Kaya ayaw rin tuloy pumasok ng hen na yan dyan. Hmm. Kaya nga inaaway niya. Diba? Parehas hen yan.
Hmm. Yung fancy natin, oh. Hmm. <laughs> Paporma. Kahapon, nakita ko duguan. Yung pala, yung kuko niya naipit siguro. Hindi ko alam kung saan naipit eh. Duguan kahapon yan eh. Yung kahit papano, yung duckweed natin, dumadami na. Ito kay George to, yung sibuyas na to, hinayaan ko lang dyan. Nilipat ko dyan. Okay naman. Yung problema nga, daga ang problema natin dito. Pag nagtanim tayo, kinakalungkat ng daga. Kaya ito yun, mga ano, may mga hukay-hukay, daga rin na tumitira dyan. Kasi may mga pinunla tayo dyan, hinuhukay nila yung mga seeds. Natuklasan na ng daga rito eh. Buti nga, ang mga uh, inakay, hindi nila tinitira. Eh, pag nangyari yon, sigurado maglalason na talaga tayo ng daga. Itong dalawa natin, ah, Bartolina muna sila. Kasi kung saan saan nagsusuot. Hmm. Pag hindi to, hindi pa nagpisa, sigurado pag uh, pagpapalitin natin ng magkapares. Hindi pa nagpisa yan dyan. Kaya yung hindi na lang na pipisaan itong dalawang to. Yan, tsaka doon. Pero masipag maglimlim. Masipag maglimlim yung brown. Ay, yung abuhin pala na hen. Masipag siya mag uh, limlim. Problema nga lang, nakadalawang try na. Yung pangalawa, bugok eh. Kaaway pa rin. Nakakalabas siya oh. <laughs> Ito na mo paano nakakalabas yan. Diba? Nakakalabas siya dyan sa trapdoor natin na yan. Kaya niyang ano. Kasi sa, uh, ano yan, yung size niya kasi maliit. Kaya nakakalabas. O, tingnan mo, hindi niya inaaway yung inakay. Inangkin niya ng anak. <laughs> Ang inakay, inangkin niya ng anak. Siya na ata nagsusubo dyan. Ay, ano lang natin yan. Kaya ano lang natin sila dyan. Yun, napahaba na yung ating video ngayong araw. Maaga pa naman. Uh, time check, five twenty in the morning. Good morning, good morning, good morning. Ayan na. Nakakaramdam natin ng gutom.
Yung black natin nandoon lang sa loob, hindi pa lumalabas. Ganitong oras kasi napakaraming rumurondang kalapati. Ang daming rumurondang kalapati. Kaya lang kasi yung area natin na to tago. Kaya hindi tayo basta-basta nakakabihag. Ang mga bihag nasa bubong lang, hindi bumababa. Pero kung ang kulungan natin ay open, open sa, oh, malapit sa bubong ganyan, sigurado marami tayong mabibihag. Hmm, ano siya, bumaba na. Nagutom na rin siguro. Ang ganda ng pagkaitim nito, oh, black. Hmm. Black na black. <laughs> Diba? May dayo pang ibon. Yan na, yung isa nating black. Lumabas na rin. Yan, lumiliwanag na. Lumiliwanag na kasi five twenty-two na. Mga bago magkatapusan siguro, meron na tayong bagong pisa. Baka mapisa na rin yung itlog dun sa itaas. Hopefully nga, sumunod din yung sa baba. Mga first week of May siguro, meron na tayong bagong inakay na naman. Ganda ng pansin natin, no? O, nakabukadkad yung buntot. Nakabukadkad yung buntot niya. Diba? Pag sa pangatlong try nila at hindi pa rin na napisaan yan, baka mamapilitan na tayong bumili ng hen na fancy. Tsaka, yun, rumunda na. Rumunda na sila. Tsaka isang barako. Or kukuha na lang tayo ng mga magiging anak ng mga ito. Itong isang pares natin na maganda yung anak. Kamukha nung ito, kamukha nung brown, kalawangin. Homer, no, sargo yung ilong. Oh, may bisita tayo. Nanginginain din dito.
Maraming dumadayo rito mga kalapati. Hmm. Sa taas lang sila. <laughs> Ito na yung hen, oh. Hmm. Ganda na pagkaitim niya. Yung pares niya doon sa taas, yun. Hindi marunong bumaba. Masasanay din yan. Matututo din bumaba yan. Kasi pag nagutom yan, nakakababa naman eh. Kaya mga two days pa. Ayun, ngayon, pang, pang two days niya ata niya nga ngayon. Rumonda na yung magama. Nasanay ng rumonda yung isa. Diba? Mm. Si Fancy. Ayan sila. Sanay ng rumonda yung ating isang inakay. Hmm, kasama ng kaniyang tatay, rumoronda. You know? Hmm. May mga bumibisita sa atin dito. Ang ibon. Yung tanim natin doon sa indoor, ah, uh, i-ano ko na lang siguro dito sa taas. Lagay ko na lang yung video dito sa may, ka may kanan. Update natin doon. Ayan. Wala naman tayong ano, wala naman tayong bagong project. Yun nga, maliban lang sa nilipat natin yung ating gapi grass doon. Yung duckweed nga, napapakinabangan na natin, napapakain na natin sa ating mga alaga. Kaya sa ngayon, hayaan muna natin itong mga alaga natin. Balikan na lang natin ito mamaya pag out. Out natin ng two P M Papasyal natin saglit. Ayan. Pakain, sabay akit na.
Pero hinayaan ko nang nakabukas yung mga yan. Dalawang pares na lang ang hindi natin pinapakawalan. Yun nga, yung dito. Itong dalawang pasaway. Ito, yung dalawang pasaway na yan. Hindi na natin pinapakawalan yan. At yung Dijon. Kasi pag nagpakawala tayo rito sa kabila, hindi kailangan uh, ang Dijon na nakakulong. Pag ito naman nakakulong, yung Dijon na mapapakawalan natin. Hmm, pansin natin, oh. Diba? Uy, mga blurred. Yan. Ganda ng pormahan niya, oh. Oh, ha? <laughs> Siguro kung ako mag-aalaga ng kalapati sa Pilipinas, baka mga fancy lang din ang ano ko, aalagaan ko. Yan. Diba? Itong type ng fancy. Ganda. Pang show. Pang show siya, pang show. Puti, then black yung kanyang uh, buntot. Maraming klase ang kulay ng mga ganyang fancy. Pag napasyal tayo ulit dun sa pet market, tingin tayo ng mga fancy rin. Nakakabili tayo niyan, one dinar lang yung isa. Pero pag pares kasi na maganda ang pormahan, medyo mahal. Bibili tayo niya ng hen. Hen lang bibili natin, ipapares natin dyan. Pero ibang kulay ang buntot para naman maiba. Tapos yung kapares nitong kulay abuhin, hahanapan din natin ng bagong partner. Yung kulungan natin, ma kung mas maganda sana, baguhin natin. Eh, isang kulungan na lang lahat eh. Total naman nakakawala silang lahat, di ba? Yan, mahaba na ang video natin. Hmm, nanginginain sila dyan tuwing umaga. Bukod sa daga sa gabi, sila naman sa umaga. <laughs> Kaya yan, nakascreen ng mga tanim natin kasi pag hindi natin ganyan yan, ubos yan. Yan, bali tatlo yung ating uh, black. Yung isa na doon ay lumabas yun. Yan yung lumabas, bantay sarado niyo yung bahay niya. Siya, siya na yung nag-aalaga ron sa uh, inakay. Hindi niya inaaway. Oh, di ba? Siya na nag-aalaga. Siya na yung nag-aalaga sa inakay. Ito yung inakay, natututo na rin mukha-tuka. Goods na goods yan. Training mo yan. Okay. Hanggang dito na lang muna ang ating uh, video mga bro. Ingat-ingat na lang lahat at uh, God bless us all.